Inyong hiling para sa inyong minamahal. At dahil dyan, isang malaking regalo pa ang aking inihanda para sa inyo. There is one more gift I want to give you. At ito ay nasa inyong harapan. Maaari ka nang magpakilala.
Wait lang, sit down, sit down, sit down. Sit down, sit down. Airtime niya!
Kuya.
Really? Sino?
Kuya.
Ano, top muna?
Gawin mo na.
Kuya, pwede na po.
You wanna make talikod? Make talikod muna. And then like... Oh my God, oh my God, stress ako.
Pwede, pwedeng manalamin? <laughs> Hello?
Who is he?
Bakit?
I don't know him.
Sorry, sorry, sorry.
What's your name?
Ay, hindi pala, sorry.
Okay.
Ayun, ayun, ayun na.
Grabe, hindi ako makapaniwala. Kuya, okay na po ba?
Virgie, tingin-tingin.
Okay na po? Okay po. Ah, ako si ako si Ralph. Ralph Malibunas. Ah, twenty-two years old.
Oh, diba? Huwag na kayong ganyan.
Bila, ay bilang, mula sa Paris, France.
Wow!
Ayun. Pero wag yun na, wag yun na asahan, hindi ako hindi ako fluent sa French. Kaya nagstay ako doon kasi para sa work. Nag-work, nag-work ako doon as a babysitter tsaka housekeeper. Ayun.
What's your moniker?
Moniker mo.
You look like Robbie. Yeah. What's your moniker? You look really hot.
Si Robbie! Oo, oo.
You look really hot.
Thank Ano yun?
Ay, yung ang, ang blank-blank na.
Ang ang nanay's ang nanay's boy nani ng France.
Wow!
Anyway, kasi ano, kaya ganun siguro kasi because Because I'm a mama's boy.
He's guwapo.
And hindi ko kinakahiya yun kasi sobrang love na love ko yung nanay ko.
He's guwapo.
Ayun, kaya kaya nagpatuloy ako dito sa pangarap ko. And para sa kanya din, kahit mahirap nga, mahirap lumipad kasi pandemic, di ba?
Kaya yun, ang layo ng pinanggalingan ko. Kaya yun guys, sana alam ko, alam ko nauna ka, I mean parang matag- magkakasama na talaga kayo. Sana maging tropa ko kayo and di ba? Di ba? Di ba? Di ba? I mean maging mate ko kayo, di ba? Yes, mate!
Show your outfit na! Your real outfit!
Di ba? Di ba? Di ba?
Eh,
Eh. Ayun guys.
Wait lang. Oh my God, you're guwapo ha.
Ayun guys, sobrang ano lang talaga, di ako makapaniwala na kasama ko kayo. And yan, masaya ako. Sana, sana, ayun nga, mara- maging pamilya tayo dito sa bahay. And thank you so much.
Show your outfit na! Show your outfit!
Di ba? Diba?
Show your outfit.
Kuya?
How did you like, bear
Pwede na.
Oh, pwede na daw.
Okay.
Oo nga.
Sorry.
Dancer ka ba, tol?
Are you a...
Feeling lang.
No!
Sige.
Yan, gusto ko sa'yo, tol.
Ah, uh, ma...
Mga palmo ka, parehas tayo.
Wala na.
Ikaw din.
Bilang bed.
I'm such an O A. That's what I really feel bad.
Kuya ice cream.
Sorry, hindi talaga malaki katawan ko. Ba, baka nag-expect kayo.
Oh.
Sobrang payat ko lang.
Ano yung tattoo mo? Ano ibig sabihin?
Okay, explain ko din siya.
What's your ano, Christmas gift?
Ah, kuya, papakita ko na po ba yung...
Outfit. Lang, isa-isa lang.
Ang dami.
Grabe.
Bahay mo! Bahay mo, katawan mo, katawan mo. Katawan mo, katawan mo.
Sorry ah. Sorry, housemate.
It's okay.
Ganda ng katawan nito.
Okay, bawal kang tanggalin. Nasa rule book.
Punishment.
Je m'appelle uh, Kobe.
Oh, init.
How did he do that?
Ang init ng suit. I feel bad. Nasarasar pa natin kanina kumaga.
Uy, huwag ka magsalita, be. Huwag ka magsalita.
Bite your lips. That's what I do. Yeah, same.
It's okay. Don't talk, don't talk.
Ganda ng katawan, no?
Sorry po, sorry po. Guys, sorry, sorry.
It's okay.
It, it's okay, sige, sige.
May ganun. May ganun pa nga kami. He has a nice style.
Sarap sa su suotin yan. Napakainit. <gasps> Ganda ng katawan, ah.
You need help, bro?
Pwede na, pwede na.
My God.
It's okay.
I see Robi Domingo. A bit, a bit
Ah, payat na.
Kaya mo yan.
Go.
Take your time.
Stretch ka muna.
Ganda ng katawan.
Oy.
Yeah.
Looks like Robi Domingo.
Para siyang ano. Parang model.
Yeah, diba? I feel like I've seen
Parang kang model.
I love that guy, but the
There you go. Yeah. Yan. Kita ko, kita ko, kita ko.
Kita ko rin.
Ayun guys.
Pakiayos yung wire.
Kuya.
Ayusin yung wire.
Under.
Sorry po, kuya.
Kagwapo ba nito eh? Ganda ng smile. Ah.
Housemates, yes, kuya. Please welcome your newest housemate, Ralph.
Thank you po, kuya. Okay, kuya, buksan ko na po ba yung yung gift ko po? I mean yung yung, yung card niya. Card po.
Ralph.
Yes po, kuya.
Ikaw naman ang magbabahagi.
Hindi na ako si Santa.
Saan susuotin yan? Napakainit.
Ah, okay. Kwintas. Kwintas na krus. Para sa mama ko. Kasi, okay lang. Magtatagalog ako. Okay lang, guys. Yeah, sure. Ah, kasi, ah, paborito kasi ng nanay ko yung kwintas. And gusto ko, gusto ko siya mabigyan ng kwintas na galing talaga sa akin. Di ba? Kasi parang iba-iba yung feeling, di ba? Parang pag ikaw yung nakapagbigay sa magulang mo ng material na bagay kahit hindi naman nila hinihiling.
Yung ugali niyan, tol, ibang-iba.
Sit, my love.
What does that even mean?
Kabaliktaran.
Lambingan tayo. You, you want You want lambing?
Sabog na sabog yan, tol. Sira ulo yun eh.
Projection?
One, two.
This is Justin, by the way.
Yeah, Justin. Justin, what is your moniker?
Ang courageous kabalen ng Pampanga.
Wow.
What's yours again?
Ang nanay, ang nanay's boy, nanay ng France.
Nana's boy, Nani.
From France, like...
Uh, the spell N A N A N I N A dash N I C E, Nanays.
Nanay.
Nanays.
Yeah, got it. Not as nice.
Yeah. Nanay is like nanay, nanay, nanay when you like, you know, you know that.
Nice. Yeah, yeah.
So what do you like do? Like, what are your talents? Do you like perform?
Uh,
Wala kang name
Do you have a sport? Wala pa.
Nung nasa Pilipinas ako nagpe-freelance freelance talent ako, like yung mga extra. No, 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 no. Nagvi-V T R ako pero di ako nakukuha sa hindi ako hindi ako nakukuha sa commercial eh.
Also,
Baka siguro hindi ako hindi ganun.
Sit.
Hindi siguro.
Also, it's okay, you can sit here with us.
Hindi hindi ko siguro ano yung itsura ko.
Come here, come closer.
pang commercial.
It's okay, it's okay.
Tumitilas ka na naman eh. Lahat na lang tinitilas mo.
Come closer, come closer. Ah, is it?
Hindi talaga.
Nagsiselo si Chris Mar!
<laughs> Alam mo, lahat ng lalaki ganyan siya.
Yeah.
Hindi.
Tawag namin tilas.
Ayun, nag-try ako mag ano, mag-V T R sa mga commercial sa Ma- Makati pero hindi ako ano, hindi ako natatanggap. Sa mga ano lang, sa ma- Ay, ah, twenty eighteen.
How long, when did you start? So recently lang.
Pero recently lang. Tapos twenty eighteen, twenty eighteen na mid, nag-France na nga ako.
Oh.
So yun, hindi ko na tinuloy yung mga ganon.
Yeah.
Nag-work na ako doon, like,
So you know how to act then.
ah, kaya ko naman, kaya ko. Like,
May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Bet. I don't even know this.
like, ayun nga, napunta ako sa France. Hindi ko alam yung trabaho doon. Nag, pag, pagpunta ko doon, iba yung kinasanayan ko dito sa Pilipinas.
Go, go, go.
Why France? You have a family there?
Yan, mam- mama ko.
Oh.
Anong, anong work ni mami mo doon?
Ano siya, same as mine na ano din, babysitter, like, eh,
Nanny Babysitter.
Yeah, okay.
ayun. Tapos yun, syempre ako, sanay ako yung, kasi yung buhay ko dito dati, parang, yan, parang prinsipe ako na parang,
Comfortable.
We can relate. Oh, we can
High
prinsipe ako na,
relate.
five me.
parang ako na ano, di ba?
Ito din, prinsesa namin to.
Oo, oh, prinsesa ko rito.
Parang yung anytime yung,
Prinsesa unggoy.
Ikaw nga rin kasi kain ka ng kain.
yung gusto kong hingiin,
You don't get to, you don't have to work hard for
Kain na sabi.
mm,
anything.
Yeah.
yung mapping akong pera, tapos after nun, hindi ko na siya kakausapin.
Saan ka nag-school?
Ganun. Hindi ako nag-school. Nag-stop ako. Like, ayun nga, ito kukwento ko rin. Kasi nga sobrang party, hindi naman party goer talaga na parang, na ano lang ako, sobrang barkada, sobrang inom, sobrang, woo, woo,
Yeah, friends.
Mika, can you get my coffee?
like, sobrang inom ako na inom.
Can you make me coffee?
Wag!
Sabihin mo, yaya mo ako, yaya mo ako, sabihin mo.
Wag!
Tinig, tinimpla ko siya. Ang sama ng lasa. Huwag niyo nang alamin.
Sweetheart. No, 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 no. My coffee's in my table.
Sige, wag na.
Sweetheart, can you get it for me?
Yeah, sure, sure, sure.
Oh, sweetheart, sweetheart!
I love you.
Tapos nagtitilas-tilas dito.
You're from Pampanga. I studied in
Oo nga eh.
Ay, nako,
Pinagsi, Christmas,
Pampanga.
Christmas!
Tayo nagtagalog English.
pinagsiselos ka kanina.
Okay, for context, yung term na ginagamit dito is, anong term?
Hindi, ah, uh,
Tilas?
Tilas.
Tilas. Yung Makate.
tell us.
Aster. Tilas is like
We call him Tilas.
Siya, siya yon.
parang in Kapampangan, balang piris.
Talaga?
Uy.
Itang magatala.
Uy. Uy tuloy, French, uy, uy.
We.
Itang, itang
Namiss ko kasi France.
Ah, masarap nung
Ay.
magatal.
timplang ganito.
Mak yung pangit na timpla mo.
Piris, yung may maraming buhok na bulate na makate. O, ganun daw ako. Kasi maharot daw ako.
Yeah.
Ang kulit, ang saya. Alam, eh, nung nasa, nung ako, nasa confession room ako, sabi ko, nakabahan ako, baka hindi nila ako i-approach.
Anyway, sit.
Ganun. So yun, mali naman. Like, sobrang approachable nyo and yun, di talaga ako makapaniwala.
Nasira ulong to yun. <laughs> Nasira ulong to.
Di ako makapaniwala, di ako makapaniwala na.
You look like an artista. Mga ganun.
You look like Robbie.
Yeah, we when you did this, when you when you were like changing and you, you like like smile na pag ganon, you look like Robbie.
Like, maraming times nga na nasasabi yan. Pero,
Ah!
Yeah. Hey, where do you go to school?
di,
May Robbie
Kinlim talaga.
di ako nag-school.
tayo, tsaka may Piolo Pascual.
Ano natapos mo? High school? College?
Senior high school lang natapos ko.
Where?
Sa, pwede, pwede
Ay, I don't know you can.
Huwag mo na sabihin.
sabihin, no, no, yeah,
Green. Grade twelve.
Here in Manila.
grade twelve, grade twelve.
Here in Manila.
Sa Fairview.
Mm. Oh, green.
Fairview.
No, no, Fairview's really far.
No, ah, uh, blue, like,
Okay. You know, Fairview is like Farview. It's really far from everything.
yeah. Ah, uh, north.
Yeah.
North, north na. Ayun.
She's from Parañaque, so we're like on both ends.
Hindi ako makapaniwala, kausap ko kayo. Gian.
What?
Hello.
Oh, by the way, uh, yung name niya na Gian, it's not really
What? It's Virgie.
Hindi Gian mga dito.
what we use here.
Virgilat.
It's Virgilat.
Sila yung tumatawag, sila lahat.
It's Virgilat.
For the story, Virgil at ang tawag sa kanya kasi Um, Kapampangan ka, di ba? Pwede lang maintindihan.
Wink, wink. Bye-bye.
So, Karela, ting mangay.
Baka binabackstab mo ako dyan, ha?
Rosso, you
Manguli, ma, kobrador wedding.
Bisaya ako. Baka...
Kobrador wedding, mangwayang, mangwayang taya. Lagyo na Virgie. Ngayon yan na rin kaluguran na, kalupa ne, itang mangwang kay.
Pala feeling pag nagdumi
Virgie, kalupa niya kano.
Ito medyo naintindihan ko.
So, itang Virgie. Itang lat, ada rin kaluguran na, pislat ya kano, pislat. Ita kanong pislat, pango. Ngarong na kano.
Yeah.
Uy.
Pango ya kano. So, pag-combine, di yung Virgilat. Kaya gibalay ngayon ni, ingaos mi kaya
Virgilat.
Grabe.
Virgie.
Oo, kaibigan ko kasi tumatawag na, tapos nagtanong-tanong sila, anong tawag ng kaibigan sa'yo?
Virgilat, Virgie, Verge, Aling Virgie.
Virgilat, Verge, Virgie, tapos lahat na lang.
<laughs> Pero di ba tanggap mo naman?
Yung, uh, sa mga Pampa, sa, ta, sa Pampanga yung mga nag-wedding kasi doon yung may mga bag-bag talaga na
Oo. Oo.
Exactly, di ba? May bag, may bag, di ba?
ano. Like may may bag na
May bag na
Paano kumukuha pa, ano?
ganyan.
maliit. Tapos gaganon-ganon.
Paano kumukuha taya?
Oh, last two, last two.
Nagbabag tapos may ano, ganon. Kasi may mga kamag-anak ko nagwe-wedding din kaya alam ko din yung mga <laughs> ano doon. Pero yun nga.
Yun. Kaya Virgie.
Virgin lang.
Last two. Tatatatatap.
Uy, swimming tayo mamaya ah.
Anyway, I'm gonna brief.
Gusto mo ngayon na eh.
I'm gonna brief you.
Yes, Justin.
Mika, Chris Mar, Virgie, I think you should brief him about me. Kasi baka feeling niya ginajudge ko siya.
Ano siya?
Ah, yeah.
Yung mga expression niya,
Mm.
Oo.
napapansin mo naman, di ba? O
Aba.
Like,
yan, o yan, o ganyan.
Gumaganon, no?
R B F.
like my, my, ano, my, I can't control my face. Tell, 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 tell,
Mm.
Tapos
tell him.
Resting bitch face.
ano talaga siya, till us siya.
Gumaganon siya.
Ah.
Yeah. Pag, pag gusto mo.
Clingy siya sa guy.
Mm, okay lang ako.
Yeah.
Pag may ginagawa ka hindi niya
Pero kung okay lang sa'yo.
Kasi lahat, lahat kaming boys.
gusto,
Love nila ako.
Mm.
Yeah, love, we love him so much talaga.
May naging mga ano naman ako, mga kaklase din ako.
What about my face?
pag may nagawa ka, pag may nagawa ang isang tao, hindi niya gusto, gumagawa siya.
Ako kasi,
Yeah, or like,
Ganon.
ako parang may time, ano, parang natutunan ko din kasi na parang kapag kunyari, hindi mo na, hindi ka muna magja-judge agad eh.
Tapos nandidiri.
Kung
Yeah.
Benefit of the doubt.
parang gusto ko alamin muna yung, yung, di ba?
Show it, show him my faces, my reactions all the time.
Ganyan siya.
Tinan mo siya uminom.
Tapos yung mata niya, gumaganon, ganyan.
Oo.
Ah.
Oo. <laughs>
Tapos yung mata ko, ano?
Gumaganon, ganon.
That's so weird. Gumagano siya lagi.
Oh, it's so gross.
So, wag ka na, wag, wala lang yun.
Oh my
I say you're weird,
Don't judge it.
God.
you're gross, you're
I'm gonna die.
Yeah.
disgusting, all the time.
Pag sinabihan ka niya nun, okay lang yun.
Tsaka ako lang yung walang memes dito.
Pag hindi ka niya sinabihan nun, tapos you're gross na, that's another level.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hindi ko sinasabihan on your, I'm like secretly hating you.
Yeah.
Mm.
oh my gosh, may
So pag
So,
kadiri.
sinabihan ka niya yun, compliment, compliment yun.
I'm glad you're telling me that.
Yeah.
Hindi mo ako sasabihin ng ganun.
Yes, yes, yes.
Come here, you wanna make lambing to me? You know, I, I told her na she's my crush here. But like sabi ko, Andrea, we, it's really not in another level kasi bakla ako, babae ka, hindi pwede.
Yeah, in another life.
Nung nandun ka, di ba?
Kailangan ko na maligo.
Tumitingin ako sa'yo, naiiyak ako sa'yo.
Why?
<laughs> Wala lang, naiiyak lang ako.
Ay, ba?
twenty-two.
Ikaw si Mia?
Ganyan-ganyan, Justin, no?
We're the same age.
Ikaw si Mia?
twenty-two.
Wait, I thought you were twenty-one.
I'm twenty-two.
Oo.
Kami lang twenty-two?
Yeah.
Oh, tayo yung matanda.
Sarap.
The oldest is Alyssa.
No, Kobe and Alyssa.
Ah, oo nga pala si Alicia.
Then Chico, tayong dalawa.
Ay, Kobe and Alyssa. <laughs> Chico and in love.
Sila pinakabata, silang dalawa.
They're the youngest and Cairo.
Plus Tyron, sixteen silang tatlo.
And I'm the youngest.
Okay.
I'm fourteen.
Oh, please.
Ah, okay. So, yung season, yung season na to, parang minerge lang na,
eighteen ka nga eh.
Yeah.
I'm
okay.
Ano, anong fourteen eh, ang qualify lang na mag-audition is sixteen to thirty-five?
fourteen.
Oo nga.
sixteen kasi.
Eh, pinayagan ako ni Kuya. Eh, ba't ba?
eighteen ka.
<laughs>
Rep mo lang yung fourteen.
Bahay mo, bahay mo?
Ay, kuya ka, kuya ka.
Bahay mo?
Kuya ka, kuya ka.
Baso mo, baso mo. Ay, gamit ka lang.
So, nagbe-breakfast pa lang kayo?
Sa pangalan ko eh.
Yeah.
Lalagyan.
Yeah.
And like, we're really matipid ngayon with food kasi, di pwede naman sabihin sa kanya,
Tinan mo yung kay Justin, yung medyas niya. Walang sabit, walang sabitan.
Pwede, pwede ba?
sa to be titas. Pwede naman, di ba? Di naman violation yun, di ba?
Ewan ko.
Mm.
Oo, pwede. Pwede.
Pwede, pero hindi ka pwede magtanong about sa outside world.
Kasi ang bawal kapag, ang bawal kapag may new housemate, bawal ka magtanong about the outside world, and bawal niya tayong sabihan about the outside world.
About sa outside world. Oo.
Yun ang bawal.